Isang bagay lamang ang tiyak. Magkakahiwalay tayo.
May isang bagay pa na tiyak, Oscar. Kahit na magkahiwalay tayo, mahal kita.
Maiiwan ko na muna kayo rito at marami pa akong asikasuhin. Alam na ni Kaesing ang lugar na yan, siya na ang bahala sa inyo.
Salamat.
O, magkita na lang tayo.
Ano kaya klaseng lugar ito?
Mukha yatang padilim ng padilim ang kinabukasan natin, Oscar. Dati masaya tayo. Tahimik. Walang problema. Ngayon biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sumikip na ang buhay natin. Ni hindi na tayo makalantad na magkasama. Para ka ng daga na hinahabol. Na kailangan magtago sa, sa lungga na ito. Bakit naging ganito ang swerte natin, Oscar?
Walang kasagutan sa tanong mo niyan, Lusing. Kung alam lang natin ang mangyayari, sana nagawa na natin ang lahat ng paraan para makaiwas tayo sa ganitong buhay. Talagang walang katiyakan ang buhay. Sa ngayon, isang bagay lamang ang tiyak. Magkakahiwalay tayo.
May isang bagay pa na tiyak, Oscar. Kahit na magkahiwalay tayo, mahal kita.
Lusing, kung anong ginawa mo sa kalabaw ko, siya akong gagawin sa'yo.
Sigurado si Oscar may kagagawan ng pagkamatay ni Magno.
Kinakabahan nga ako eh. Baka tayong susunod.
Ba't ka magpapauna? Magplano tayo. Unahan natin siya. Siya ang patayin natin. Jack, pupuntahan tayo nun sa taguan natin ng kalabaw.
Ano ba?
Aba, Oscar.
Magandang gabi sa iyo, Kiko.
Naligaw ka yata. Ba't alam mo nandito ako?
Dito pala ninyo itinatago mga bakang ninanakaw ninyo, ano?
Hindi namin nakaw yan. Nantay ko nga may mayari eh. Para bilhin ko lahat yan. Nandito ka. Hindi ako mainip. Halika, mag-inuman muna tayo.
Kiko, huwag mo akong lokohin.
Hindi kita linoloko, Oscar. May kailangan ka ba sa akin?
Meron.
<laughs> Nadali mo! Ang galing mo! Yari!
Sabihin natin kay Hepe, sigurado may premyo tayo.
Hindi yan ang nagpapahaba ng buhay ko! Ito!